Isang lindol ang yumanig sa southern Taiwan. Ito nga pong January twenty-one, Martes po na madaling araw, isang magnitude six point four na lindol ang lumitaw. At hindi lang po ito basta-basta lindol. Ito'y nag-iwan po ng pinsala, ng takot at mga tanong. Ano kayang nangyayari? Bakit tila paulit-ulit po ang mga trahedya sa lugar na ito? Tara at pag-usapan po natin ito. Ka-Cures, narito nga po ang nangyari. Nitong madaling araw po ng Martes, January twenty-one, niyanig ng magnitude six point four na lindol ang southern Taiwan. Ang epicenter po nito ay sa bayan po ng Dapo sa Chiayi County na may lalim po na nine point four kilometers. Ramdam po ang lakas ng pagyanig sa Chiayi City kung saan po nagtamo ng pinsala ang ilang gusali. May mga residente pa nga na-trap, no, sa loob po ng gumuhong istruktura sa Tainan City. Pero buti na lang po, mabilis ang aksyon ng mga rescuers. Alam niyo po ba, ang Taiwan po ay nasa pagitan ng dalawang tectonic plates, ang, ah, Eurasian Plate at ang Philippine Sea Plate. Dahil po dito, madalas nilang mararanasan ang mga lindol. Kaya hindi po ito bago sa kanila. Pero kahit gaano pa po sila kahanda, minsan po talaga hindi ma- matatawaran, no, ang lakas po ng kalikasan. Kaya noong April ng nakaraang taon, niyanig din po sila ng magnitude seven point two na lindol sa Hualien County. Nakakalungkot nga po, no, thirteen ang nasawi noon. At noong two thousand sixteen, isang magnitude six point four na lindol din po ang tumama sa southern Taiwan na ikinisawi din po ng mahigit sa one hundred katao. Pero alam niyo po ba kung anong pinakamalala? Ito pong nangyari noong nineteen ninety-nine na magnitude seven point three na lindol kung saan mahigit sa two thousand katao ang nasawi. Nakakadurog po na puso ito. Kung makikita nyo lang ang sitwasyon po ng mga tao ngayon, mga ka-Cures, talagang nakakaiyak. Dahil wala pong kuryente, walang tubig at, ah, maraming nawalan po ng tirahan. Ayon nga po sa isang residente, hindi nila alam kung saan magsisimula. Pero alam niyo po ba kung ano po ang nakakabilib dito? Sa kabila po ng trahedya, nandyan pa rin po ang bayanihan. Ang mga rescuers po natin, mga volunteers, pati na rin po ang mga simbahan, no? Mga tao sa simbahan sa Taiwan ay tumutulong po upang ma- mapagaan ang sitwasyon ng mga nasalanta. Kung hindi po ito isang inspirasyon, nako po, ewan ko na lang kung anong kayang mangyayari doon ngayon sa sitwasyon, no, ng mga natamaan ng lindol. Now, sa gitna po ng trahedya, marami pong tao ang nagtatanong, nasaan ang Diyos? Bakit hinahayaan ng Diyos ang ganitong mga sakuna? Mga ka-Cures, hindi ba't ito rin po ang tanong natin kapag dumadaan tayo sa mga mabibigat na pagsubok?
Sa episode po na ito, tatalakayin po natin ang mga pananaw, no, ng simbahan sa ganitong mga trahedya. Ano ang sinasabi ng Biblia? Ano ang papel ng tinatawag natin na spiritual warfare sa mga ganitong pangyayari? Tara, samahan ninyo ako sa isa pong makabuluhang pagninilay. Kakirs, ang mga lindol, bagyo at iba pang natural po na sakuna ay madalas po na ikinakabit sa tinatawag po natin ng, or sa tinatawag ng simbahan na likas na kasalanan ng mundo. Hindi po ito nangangahulugan na ang mundo mismo ay nagkasala, kundi ang ating mundo ay nagbago dahil po sa orihinal na kasalanan. Ito pong sinasabi no in Genesis chapter three verse seventeen na sinasabi po ng Diyos kay Adan, sumpain ang lupa dahil sa iyo. Sa paghihirap, kakain ka mula dito sa lahat ng araw ng iyong buhay. Sumula po sa pagbagsak ng tao sa kasalanan, naapektuhan din po ang kalikasan. Kaya't ang mga sakunang tulad po ng lindol ay hindi po parusa, kundi bunga talaga ng sirang relasyon ng tao sa kalikasan. Ang simbahan po ay naniniwala na tayo'y tinatawag na maging tagapag-alaga ng mundo upang mabawasan ang pinsalang dulot ng mga ganitong trahedya. Ayon nga po sa katuruan ng simbahan, ang mga sakuna ay paalala ng kahinaan ng tao at ang pangangailangan natin sa Diyos. Sa halip na tanungin po ang Diyos kung bakit nangyayari ito, dapat po nating itanong, ano ang mensahe niya para sa atin? Maliwanag po yan na sinasabi sa Matthew twenty-four verse seven to eight na sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo, magkakaroon ng mga lindol sa iba't ibang lugar. Ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap. Ang mga salita po ng ating Panginoong Hesukristo ay nagbibigay po ng babala na darating ang ganitong pangyayari, ngunit ang mga ito ay paalala rin na huwag tayong mawala ng pag-asa. Ang simbahan po ay nagtuturo na ang bawat trahedya ay isa pong tawag upang magtiwala tayo sa awa ng Diyos at magkaisa bilang isang community. Sa panahon po ng trahedya, ang panalangin ang ating pinakapangyarihang sandata. Ayon nga po sa kay Saint Padre Pio, ang panalangin ay ang pinakamalakas na armas na mayroon tayo. Ito ang susi sa puso ng Diyos. Kaya naman, ang simbahan po ay nananawagan ng sama-samang panalangin para po sa mga nasalanta ng sakuna, lalong-lalo na po itong nangyari sa Taiwan. Kung kaya ang banal po na misa at ang uh, pagdulog po sa mga sakramento tulad po ng uh, kumpisal, no, at ng Eukaristiya ay nagbibigay po ng lakas ng loob at kapayapaan. Nasa gitna po ng kaguluhan ay kaawaan tayo ng Diyos, tulungan tayo ng Diyos. So sa mga sakramento po nararamdaman natin ang presensya ng Diyos na gumagabay at nagpapalakas po sa atin. Isa pa pong mahalagang bahagi ng pananampalataya ay ang pagdarasal ng Santo Rosario.
So sa pamamagitan po nito, hinihiling po natin ang tulong ng mahal na Birhen Maria. Tulad nga ng sinasabi ni Maria sa Fatima, ipanalangin ninyo ang buong mundo, lalo na ang mga makasalanan. Ang bawat Hail Mary po ay isang dasal para po sa kapayapaan, kagalingan at pagkakaisa. Kung kaya dapat po lahat tayo ay marunong manalangin po nito. So kaya mga ka-curious, no, hindi lamang po physical ang laban po na kinakaharap natin sa panahon ng sakuna. Mayroon din pong spiritual warfare or spiritual na digmaan. Maliwanag po ito na sinasabi din ni San Pablo in Ephesians chapter six verse twelve. Sinasabi niya po dito na sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga makapangyarihang espiritu ng kasamaan at kalangitan. So dito nga po ka-curious, sa panahon po ng trahedya, maaari pong subukan ng demonyo na maghasik ng takot, galit at kawalan ng pag-asa. Ngunit bilang mga Kristiyano, tinatawag po tayong maging matatag. Dapat po tayong magsuot ng tinatawag nating armor of God, ang ating pananampalataya, ang katwiran at ang salita ng Diyos. So ang panalangin po natin, ang ating pagbabasa po ng Biblia at ang pagdulog po sa Holy Spirit ay nagbibigay po ng proteksyon laban sa ating espiritual na or laban sa mga espiritual na panlilinlang. Kagaya rin po ng sinasabi sa Biblia, in James chapter four verse seven, ito ang payo: magpasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at siya'y lalayo sa inyo. So sa mga ganito pong panahon, magkaisa po tayo bilang isang simbahan upang labanan ng anumang espiritual na kasamaan na maaari pong sumabay sa ating paghihirap. Sa kabila po ng lahat ng ito, ang ating Diyos ay Diyos po ng pag-asa. Kagaya po ng sinasabi ni Jeremiah, no, twenty-nine verse eleven, pinangako niya na sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ng Panginoon, mga planong magdudulot sa inyo ng kapayapaan at hindi ng kapahamakan, mga planong magbibigay sa inyo ng pag-asa at magandang kinabukasan. Ang bawat pong trahedya na ito ay may layunin. Maaari po itong pagsubok, no, para sa atin upang tayo'y magkaisa, no, matutong magmalasakit at uh, mas mapalapit po sa Diyos. Nasa huli po ang bawat pagsubok ay may dalang biyaya kung tayo'y magtitiwala po sa Kanya. Kung kaya mga ka-curious, hindi po sapat na tayo'y magdasal lamang. Tinatawag din po tayong kumilos para sa ating kapwa. Sinasabi nga po in Matthew, Matthew twenty-five verse thirty-five to thirty-six, sinasabi po ng ating Panginoong Jesucristo na sapagkat ako'y nagugutom at binigyan ninyo ako ng pagkain, ako'y nauhaw at binigyan ninyo ako ng inumin, ako'y naging dayuhan at pinatuloy ninyo. So narito pong ilang konkretong paraan upang makatulong. Una po na maaari nating magawa, magawa is magbigay po ng donasyon na Maaari po tayo makapagbigay, no, sa mga organisasyon na tumutulong po sa mga nasalanta. Pangalawa po dito ay mag-volunteer. No? Mag-volunteer po tayo sa mga relief operations kung malapit tayo sa lugar na naapektuhan, maaari po natin gawin ito. Pangatlo po ay, of course, no, magpalaganap po ng impormasyon. Maaari po natin gawin ito, no, na ipalaganap, lalong-lalo na po sa social media tungkol po sa mga, uh, legit, no, na paraan po ng pagtulong. And of course, no, maging mapagmalasakit sa ating kapwa Pilipino na maaari pong nasa parehong sitwasyon din. So kung kaya ka-curious, ang mga lindol na ito, hindi lamang po isang hamon ng kalikasan, kundi hamon din po sa ating pananampalataya na sa ganitong mga pagkakataon, masusubok po ang ating pagtitiwala sa Diyos at ang ating pagmamahal sa Kanya. Ang tanong po dito, mananatili ba tayong tapat o magpapatangay na lang tayo sa takot sa kawalan ng pag-asa? Ano po ba ang inyong komento dito? Ang inyong pananaw, mga ka-curious? Paki-comment po, no, sa ating comment section. Tandaan po natin ito ang sinasabi, no, ni, ni, ni San Pablo no, sa kanyang sulat po sa Romans chapter eight verse twenty-eight. Alam natin na sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawa para sa kabutihan ng mga umiibig sa Kanya. So sa huli po, ka-curious, ang Diyos ang ating sandigan. Ang kanyang awa at pagmamahal ang magbibigay sa atin ng lakas upang bumangon mula sa anumang trahedya. So maliwanag po yan, ka-curious. Kung kaya, kung naantig po kayo, no, sa kwentong ito, sa balitang ito, inaanyayahan ko po kayo na makiisa sa ating misyon na magdasal, magbigay at kumilos para sa ating kapwa. Huwag po nating hayaan na maging ordinaryo ang ating pananampalataya. Gawin po natin itong buhay at makabuluhan. Magdasal po tayo para sa mga nasalanta ng lindol sa Taiwan at sa buong mundo. At huwag pong kalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe po sa channel na ito para po sa mas marami pang kwentong puno po ng aral at inspirasyon. Share nyo po ito, ang video natin, upang marami pa ang maabot ng mensahe ng pag-asa.